Huwag tayong maging madamot sa kapwa, ah, maging bukas palad tayo, ah, tumulong pa rin tayo sa mga ah, nangangailangan. Huwag nating masyadong mahalin ang pera kasi ang pera nawawala yan. Pero yung pagtulong sa kapwa, ah, yan ay maraming ah, tatanaw ng malaking utang na loob kapag tumulong. Kahit ano namang ibigay sa akin, okay lang naman sa akin kasi hindi naman ako ganun kaano. Kaya pinasok ko ngayon ganito pangangalakal eh. Kaya lahat ng mga dumarating sa akin, grab lang ako ng grab. Kung wala naman, okay lang din naman. Kasi masaya naman ako sa ginagawa. Ah, depende rin naman sa isip ng tao yan. Kasi kung ah, kung ako ang tatanungin, syempre kung ako ang sasagot, oo naman, syempre tao din naman ako. Pero kung sa uh, iba nga, sa isip ng mga tao, hindi natin alam ang takbo ng mga utak ng tao, makakita ng katulad ko, discrimination kaagad ang inaano. Di ba? Pero hindi nila alam yung pinagdaanan ng tao. No? Bago sila mag-comment, dapat alam nila yung background o yung pinagdaanan ng tao, no? Discrimination.